Kamusta, mga katropa? For today's video nga ay makabog kami sa langka, mga katropa. At dito nga ay nagsimula nang manungkit itong aking kasama. Medyo natagalan nga dahil mapurol na itong kawit na aming dala-dala. Medyo inantok na nga ako rito, mga katropa. Pero sabi ni Dominic, hulat lang. Matangko man gud ya. At sa kalahating oras na aking pag-aantay, mga katropa. At sa wakas, nahulog na ang mangga. Ay este, langka pala. Sobrang malas nga naman, mga katropa. Lupa ang amo nakuha. At pauwi na nga kami rito dahil magbubunot pa ang ating kasama. At pagkatapos ay nagpalagay na nga ako ng plastic sa kamay, mga katropa, dahil babalatan ko na itong langka na aming nakuha. Pagkatapos ko ngang balatan ay giniris ko na ini na langka, mga katropa.
Hindi lang. Ano na ito?
At pagkatapos ay nagkudkod na nga ako ng niyog na gagamitin sa pagluto ng pinakul-aw na langka, mga katropa. At syempre, nagpiga na nga tayo rito. At heto na nga ang unang piga at dilis na pansahog sa pinakul-aw na langka. At ilagay na nga natin ang pangalawang piga dito sa kawali. Sunod nating ilagay itong giniris na langka. At pagkatapos ay takpan natin para madaling maluto. At konting mekos-mekos na rin, mga katropa. Takpan muna natin ng ilang minuto. Inilagay ko na nga pala rito ang bulinaw at bawang sibuyas. At pagkatapos ay ilagay na natin ang unang piga.
At antayin lang natin ulit ng ilang minuto. At lagyan na nga natin ng konting asin para hindi naman maalat. Siyempre, hindi mawawala ang Magic Sarap. At heto na nga, mukhang luto na itong pinakulaw na langka. At itry nyo rin to sa bahay nyo, mga katropa. Kaya tara na, kainan na.